Magkasama na naman kami ni uh, attorney or kilala sa Spokes ng Bayan, Spokes Harry Roque. Ayan, Spokes, kumusta?
Magandang umaga sa'yo, ah, Dragon Lady Maharlika at, ah, magandang gabi sa mga taga-Pilipinas, 'no? At I'm sure lahat ay marami sa ating nanonood ngayon ay napanood din ang mga rebelasyon di umano ni Pebbles Talakera.
<laughs> Oh my God.
<laughs>
So, pero bago natin muna pag-usapan yung uh, revelasyon, eh pag-usapan muna natin yung simula nung uh, try, tawag ko nga doon ay Traidor uh, Committee Hearing. So napanood mo, Spokes, di ba? Kung paano din lampasuhin ni uh, Joey etong <laughs> si Abante.
Alam mo napahanga ako, ah.
Anong uh, yes.
Napahanga talaga ako kay Joey, talagang wala siyang katakot-takot kasi nga naman kung ikaw ay nagsasabi lang ng totoo ba't ka matatakot o kahit sino pa sila, 'no? Pero natutuwa rin ako na bagamat ginigipit nila at pilit nilang hinuhuli yung Facebook na para sabihin na ma meron silang responsibilidad doon sa mga di umano fake news, 'no, na mga anti-Marcos na mga sinusulat sa Facebook, eh, talagang nanindigan ang Facebook, 'no, na talagang, um, ah, paninindigan nila yung karapatan ng malayang pananalita sa Facebook.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So, congratulations din sa Facebook at congratulations kay Joey, 'no?
Yes. Kasi talagang uh, even yung cursing, ikaw as a lawyer, alam mo yan, pag nag pag nagjutang ginina ka, hindi yan uh, uh, defamatory. Depende yan eh. Kung uh, ang pagkakaintindi ko dyan, out of your anger o outburst sa pag, pangungurakot o mga kawalanghiyaan o kagaspangan ng mga politiko, eh may karapatan. Karapatan mo yan, freedom of speech, para murahin mo sila ng jutang ginina. Magkaiba naman yung may mura na jutang ginina, gugurgurin kita. That's inciting. Right, Spoke?
Correct, 'no? At hindi lang yun, kasi yung jutang ginamis, eh, tanggap na natin sa pang-araw-araw na buhay.
<laughs> Correct.
May mga marami nga, yung lolo ko nga 'no, si Digong 'no, si Tatay Digong, kapag sila'y nag-jutang ginamis, hindi na pagmumura yan, wala nang ibig sabihin. Ang sinasabi lang nila, eh, nabubwisit sila 'no, pero hindi na literal ang ibig sabihin niyan. Kasi ngayon, wala na namang kahihiyan talaga miski hindi ka, ah, married at nagkaanak 'no, miski sabihin mo pang professional ka na sex worker, wala na yan, hindi na yan na hindi na po yan na tinitignan ng mababa ng taong bayan, tinatanggap na yan ng lipunan.
Okay. Ayun na nga. So, congratulations nga sa ating magagaling na mga vloggers doon. But sad to say, ay uh, na-contempt si uh, Mark at si...
Mark, hindi ko maintindihan, hindi ko napanood, eh, bakit na-contempt si Mark?
Uh, I think, hindi, ang, ang ano dito, uh, hindi ko nga alam kung nandoon siya kasi kanina nasa biyahe ako. So, bakit nga ba na-contempt si Mark? Tignan muna natin dito sa ating uh, signal message. Alright.
Ang alam ko kasi si Lorraine at saka si Sass, eh, kinontempt. Eh, si Sass naman, eh, talagang wala sa Pilipinas, yan ay, ah, P H D student sa abroad, 'no? At si Lorraine ngayon ay alam ko wala rin sa Pilipinas, 'no?
Mm-hmm.
Pero alam mo, talaga namang iko-contempt at iko-contempt nila yung tatlong yan, eh, kasi maaanghang ang mga sinasabi nila. Parang ako rin yan.
Parang tay parang tayo lang 'yan.
Kahit ano pang gawin ko, kahit anong oo, parang tayo. Pero ikaw 'di pa nila kino-contempt, takot sila sa F B I, baka i-report mo rin sila sa F B I.
<laughs>
<laughs> Wala kaming F B I eh.
Pero alam niyo O oo, pero spokes, ah ah, kasi wala daw si Mark do'n sa Senate, absent siya.
<laughs> Kaya nga, 'yan, oo, oo.
So, absent siya kaya siya kinontempt.
Kaya nga oo, oo.
Oo, kaya hindi siya nag-attend.
Pero alam mo talagang naghahanap din sila ng dahilan. Talaga namang pakukulong at pakukulong nila para manahimik. Eh, mantakin mo naman mapapatahimik mo ba ang Mark Lopez, ang Sass ah, Sasot at saka ang Lorraine Badoy gaya ng Harry Roque at ng Maharlika 'no? Lalong supilin, lalong umiingay.
Yes.
<chuckles>
So, ten days daw na condo ten days ikinontempt, ah, si, ah, Mark. Oh, wala pala si Mark doon. Well, kung ako sa'yo Mark, pumunta ka na sa Netherlands.
Oo. Oo nga, halika na mag-roommate tayo dito sa asylum center.
<laughs> Punta tayo sa Netherlands.
<laughs> Puwedeng dalawahan dito, oo.
Oh my God.
At saka siyempre si Sass at saka si Lorraine, naku, 'wag na kayong umuwi, talagang wakwakan niyo na ng wakwakan itong gobyernong ito dahil, ah, kailangan naman talaga may mga nagwawakwak dahil pilit nilang sinusupil ang ating mga boses.
Pero spokes <laughs> Okey. So, spokesman, fast forward na tayo. Talagang, ah, talagang kahanga-hanga nga ang pinakita ni, ah, Joey doon ano, at nila Agent Morales, although hindi sila masyado binibigyan ng chance na magsalita, but again, nilampaso talaga nila etong si Abante. So yun yung nakakatuwa na hindi basta-basta itong mga vloggers na ito. Pero fast forward, eto ngang, ah, kaibigan natin, kaibigan pa rin ba natin ito si, ah, ang tawag ko kasi diyan is si Mother Pebbles Talakera. So, ah, obviously naman, ako personally, eh, alam na alam ko naman kung anong pinanggagalingan ni Pebbles. Ah, alam nyo, bago siya bumaliktad, eh, alam ko, nag-usap naman kami niyan. But sa akin lang, nandun ako sa more na naawa ako, spokes. Pero tilang hindi ko alam kung siya ba ay natutukan ng, ng Jaril or, you know, ay, nawala si Spokes. So tuloy-tuloy tayo palangga, no? Nawawala si Spokes. So ang sa akin lang, ah, balik ka, Spokes. <laughs> Hi, Lady Virgo forever. So ang sa akin lang mga kababayan, ah, may mga nag-message kasi sa akin na sinasabi na, oh, Maharlika, nilaglag ka na, okay? O nilaglag na kayo ni Pebbles Talakera. Actually, hindi po kami nalaglag. Wala pong nalaglag doon. Kasi, mga palangga, maraming, ah, obvious na parang, ah, natutukan ng shotgun itong ating kaibigan, you know? Si, ah, Pebbles. At tawagin ko pa rin siya ng Mother Pebbles kasi yun ang nakasanayan ko sa kanya, no? May nagtanong kasi, ah, naaawa lang ako sa kanya. Ah, mga kababayan, alam na alam ko ang kwento niyan. Pero I'm not here para murahin si Pebbles. Pero gusto ko lang idepensa yung sarili ko. Okay? Kasi unang-una, talagang dun sa script na yon, I hope makabalik si Spokes, ano? Dun sa script niya na isa kanyang sinumpaang salaysay na binasa ni Acop, eh, obvious na obvious na ito ay tutok. <laughs> Sabi ni ano, Crycom daw, sabi ni William. Parang, uh, parang shotgun wedding, no, na tinatawag, tinutukan para magsalita lang. So, okay, number one, ang uh, una idiniin si Spokes Harry Roque na sinasabi doon na si Spokes Harry Roque ang, I know, ikinuwento ni Pebbles during the Maisug Rally in Hong Kong. I hope makabalik si Spokes dahil syempre dapat bidang-bida ang saya kapag kasama natin si Spokes Harry at namimiss natin yung ating mga ngiwi-ngiwi at uh, bangag-bangag. Ayun. Teka, ite-message ko lang siya. Balik ka, Spokes, baka may na ang signal sa Netherlands. Okay, tuloy natin. Okay, so ngayon, tuloy ko habang wala siya. Grijaldo style, sabi ni uh, Nof Duran Duterte. Okay, sabi ni Duquesa, I love Mother Pebbles. Nanghinayang lang ako sa landas na pinili niya. Actually, naawa ko sa kanya. Alam mo, hindi natin siya mumurahin. I will explain it to you. Um, ma mother, uh, sinungaling kasi yung mga sinabi mo doon. Number one, na sinabi mo na pumunta ako sa Vancouver kasama si Harry Roque doon kung saan unang pinasilip yung Polvoron video. Wala po ako sa Vancouver kahit i-check nyo. Yun na sa akin lang. Number two ay yung tinanong ka na kung sino ang nagbigay sa'yo ng pamasahe <laughs> at uh, pera, eh, ay panggastos, eh, sinabi mo, eh, kakaibigan mo na hindi connected sa politics, sa politics. Teka lang, sandali, si Spokes Harry. O, Spokes, ba't hindi ka makabalik? Pasok ka. Pasok ka, doon lang sa link na sinend ko sa'yo. Click, click mo lang yon. Yung huli, oo. Doon lang, yun, the same link. Dali, isisend ko sa'yo uli. Isend ko ha. Dali ha. Isisend natin uli ang link. Ha? I-click mo lang yun eh. Dali lang. Dali lang mga kababayan ha. I-click mo lang yung spokes para makapasok ka. Okay? Okay? Ah, sa telepono ka na lang. O sige, pasok ka. Alright. Okay, hindi ka pa, wala ka pa rin. Isi, wala ka pa rin. Hindi, sa ano ka? Sa StreamYard ka. Sa StreamYard ka. Papasok ka doon sa StreamYard.
Yes, yes mo. Nasa computer ka ba? Ano yung sa... Sa oh, di lagay ko sa'yo sa iba, sa Signal? Sa Signal, sa Viber? O, sige, sige. Sige, send ko sa'yo. Sandali lang mga kababayan kasi hindi makapasok si Spokes Harry Roque. Tuloy-tuloy ang ating uh, chikahan. Teka lang, sandali lang. Alright, ito na. Okay, ito na mga kababayan, si Spokes Harry Roque. Ipapadala ko sa'yo sa lahat ng ano, lahat ng platform, ng ano, ng app, kung saan ka man naroroon. <laughs> Okay, doki. Alright. Okay, doki. Tignan natin ito. Kung makapasok si Spokes Harry, uh, I hope, you know, makapasok siya kasi maganda nandoon siya. Kasi kailangan niya sumagot. Ayan, Spokes, nandiyan ka na? Andiyan na. Viber, lahat, lahat pinadala ko na sa'yo. Okay? Yun yung link na yun. Ha, okay. Tignan natin nga. Invite kita uli. Okay, invite. Yun pa rin yun. Yung link na yun eh. Teka, wait, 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 wait. Yun pa rin yung link na yun ang sinend ko sa'yo. Okay, wala namang nagbago. Teka, but I will try again. We'll see. Ah, i-ano kita, speaker kita para ano. Ano sabi mo? Okay, okay, please. Okay, pasok uli. Tignan natin. Bear with us, mga palangga. At hindi nawala si Spokes Harry. Hindi ko alam kung anong nangyayari. Pero sige lang, i-try natin uli. Uh, sa lahat ng ano ng uh, communication natin, meron. Okay? Okay. Pipindutin mo lang yung link eh. The same link. Alright. Sorry mga kababayan. I'll just bear with us. Tuloy-tuloy lang mga chika. Ayan. Wala pa rin? Bakit kaya? Listening while making pambin, pambentang pulburon. Hindi, yun na yun, Spokes. Try mo uli yun. I-click mo. Anong problema daw? Ha? Teka, teka. Teka, wait, wait, wait. Percent line. Okay. Settings. Ayan na. Okay naman yung StreamYard ko. Oh. Ikaw, ano mo lang yung link eh. Eh, ano mo lang yung link. Reaction. Yeah, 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 yeah. I know. Oh my God. Ano gagawin natin? Paso.
Tuloy-tuloy natin. Ah, uh, teka, i-ano ko muna ito, ipangalan nito. Tignan to, reaction. Parang pareho lang din yung sinend ko sa'yo kanina eh. Try mo nga sa computer mo. Oh, shit. Ay, sorry. Okay. Bakit kaya? We have thirteen thousand live viewers eh. Upping issue. Kaya nga, teka lang. Okay. Maybe, ano gagawin natin? Teka. StreamYard. Okay. Oh. Teka. Ganon din to eh. Oh, ito na yun eh. Nakakonect. Ang problema, yung link naman yung ano, yung okay. Yung link. Okay, sandali. Send ko sa'yo. Restart daw yung device. I-restart mo daw yung device mo, Spokes. Oo, tas pasok ka uli, ah. Sa'yo may problema eh. Okay, okay, okay. Ayan, so sorry mga kababayan. So papasok ulit si Spokes Harry. Ngayon, uh, okay, ito na. Okay, so sagutin ko na yon. So mga kapalangga, ayun. Mag-exit muna si Spokes. <laughs> So yun na nga, unang-una, sinungaling yun na pumunta ako sa Vancouver, Canada. Hindi ako pumunta doon nung unang, andun sila Attorney Glenn eh. Wala ako doon. Then also, yung tinanong si uh, Mother Pebbles kung uh, sino ang nagastos sa kanya papunta sa Maisug, Hong Kong. Eh, mga kababayan, hindi lang naman si Pebbles yung binigyan ko ng pera. Kasi hindi naman, yung lahat, marami naman akong binibigyan. Alam nyo naman yan. Kahit na ako ay uh, taghirap, eh, nagsishare tayo ng blessing. So, nakita nyo naman yung aking, uh, uh, alam mo, eto kasi yun eh. We promised. Okay, kaya napansin nyo, kahit anong, kahit anong birada ni Pebbles sa mga Duterte, ay hindi ko siya tinitira or pinapabayaan ko lang siya. Kasi bilang isang kaibigan, respeto, magdagrespetuhan kami. Ang usapan namin, o sige, yan yung desisyon mong tinahak kasi natatakot ka, baka magurgur ka nila Satanas, o kung ano pa man. So kung gusto mong bumalik sa kanila, eh wala na ako yan. You know, alam, but definitely alam ni Pebbles na adikto si Bangag. Kaso lang, nandoon yung takot niya sa buhay niya kasi baka gurgurin siya. Then also, eh, you know, financially, mahirap talaga ang buhay sa Pilipinas. So ako naman ay uh, naiintindihan ko yon. Choice ng tao yon, magkakaiba tayo. Hindi lang kasi ako ganon. Alright? So yung Hong Kong na yon, um, kung tama yung recollection ko, uh, Ano yun eh, may isa kaming kaibigan, okay, na kaibigan na willing talaga din magtumulong. Na ang sabi sa akin, Mother D, ah, ba, imbitahin natin yung mga vloggers, papuntahin naman natin. Kawawa naman. Sabi ko naman ganon, sige, papuntahin natin si, ayan na si Spokes Harry. Ay, salamat naman, nagbabalik na ang aking kapartner. <laughs> Ayan, baka may na-signal ni Spokes Harry. So, antayin na natin si Spokes Harry, tuloy-tuloy ko lang yung kwento ko, no? So, ah, uh, ayan. So, ngayon, mga Spokes Harry, ayan na.
Nandito na ako. Nandito na Oo.
Nako, na, eh, miss na miss na ng ating mga kababayan.
Well, anyway, nagurgur tayo nagurgur tayo ng ating mga kalaban 'no, pero anyway oo.
Spokes Harry, ikwento ko lang muna bago ka sumagot. Ako, ikukwento ko kasi i-, para hindi maputol.
Oo. Oo, oo.
So, ang kinukwento ko, during the Hong Kong, ah, Hong Kong Maisog, wala pong gastos ang Maisog organizer. Wala naman, wala naman kayong mga pera eh. <laughs> Anyway, so ako'y nag, nag magandang loob kasi naaawa ako sa mga vloggers na walang means, walang pera.
Oo, oo.
So hindi lang po actually si Mother Pebbles Talakera ang binigyan ko ng pera para may panggastos sa Hong Kong. Nagbigay pa ako ng mga ng pabaon, pocket money and everything. Hindi yun bayad sa kanila. But yun ay tulong ko dahil gusto ko sila makasama doon sa Hong Kong. So yun yung kwento. So doon sa Tricom, ah, kanina tinatanong niyo si Pebbles kung sino nagbigay sa kanya ng pamasahe, eh ako yon at ang kaibigan <laughs> namin. So yun yung kwento. So ngayon, Spokes, bago
Nagtatampo ako, eh, hindi mo ako binigyan ng pera, gastos ko sarili ko tuloy.
<laughs> Ay, hayaan mo, libre din kita ng talaba sa Netherlands.
<laughs> Oo nga, eh, libre naman talaga yung talaba sa Thailand Netherlands, eh.
<laughs> I know.
<laughs> Oo.
<laughs> Anyway, Spokes, okay. So dun, Spokes, sa kanina sa hearing, eh, mukha nga nabigyan ng script talaga ang ating kaibigan. Anong pakiramdam mo nung naririnig mo na mukhang dinidiin ka?
Oo nga. Well alam mo, unang beses ko na-meet si Talakera sa Hong Kong. Pero na-impress ako kasi ang ganda nung mga sinabi niya na lahat ay talagang anti-Marcos Junior 'no.
Okay. Okay.
At, ah, yung kanyang pa pananalita very entertaining, so patok na patok siya sa audience. Kaya naman nalungkot ako nung bigla na lang siya nag three hundred sixty degree turn, pero naisip ko nga, eh, siguro talagang matindi pangangailangan dahil ang sabi nga niya, ang talagang inaasahan lang niya panghanap buhay, eh, online selling sa internet 'no.
Mm.
So talaga namang, ah, naintindihan ko rin naman kung bakit ganito ngayon ang ginawa niya na nag three hundred sixty degree turn siya, kasi talaga namang realidad sa buhay kinakailangan mabuhay 'no.
Oh, yun nga Mm.
Pero naawa rin ako sa kanya kasi parang nabalewala yung kanyang mga paninindigan laban kay Marcos Junior 'no, at pinaglalaban.
Pinag-, pinaglalaban, totoo yun. By the way, sinabi niya ikaw ang nagbayad sa dinner sa Hong Kong, o at least, di ba?
Ngayon <laughs> Hindi naman masyado mahal yun kasi hindi naman private room yun 'no.
<laughs>
At saka, you know, karangalan ko naman na kahit papaano nagkata- nagkasama-sama kaming mga nagsalita dun sa Maisug 'no.
Okey.
Ah, at, ah, ako naman kasi, ah, meron kasi akong, ah, kapatid na nagtatrabaho sa isang hotel, so ang hotel ko halos libre 'no. So sabi ko, ano ba naman yun na mag-share naman ako ng konti kasi halos wala naman akong gastos sa sa hotel ko at saka actually yung aking ticket, ah, sa eroplano libre rin kasi marami akong mileage, eh, 'no.
Mm.
So sa'kin, ano ba naman yung isang meal na yun 'no.
Oo.
Pero talaga ang intensyon ko doon is just magsama-sama kami kasi nga hindi kami nakapag-usap nung nandun mismo sa rally 'no, kasi napakadaming tao. At, ah, totoo naman kung anong mga napag-usapan, marami doon hindi na naabutan ni, um, Talakera 'no, kasi late nga sila dumating ni Vic Rodriguez kasi nga nag, ah, pipirma-pirma si Vic Rodriguez ng libro niya dun sa Hong Kong 'no. So, ah, halos patapos na rin siya nang siya'y dumating.
Hmm.
Pero isa-isahin na natin yung mga sinabi niya 'no.
Okey.
Sabi niya, eh oo, oo, dun sa part ang sabi niya ay, ah, ah, unang-una, eh, sinabi ko daw na meron ng, ah, lara- larawan 'no.
Yu- yung sa part mo muna.
Well, actually yung larawan na 'yan lumulutang na 'yan, eh, bago pa mag-Hong Kong, eh. Kahit saan ka magpunta, the talk of the town is may video daw na nagpupulburon ang Marcos Junior 'no.
Well, twenty twenty-two pa lang sinabi ko na, na may polvoron video.
So twenty twenty-two, oo nga pala, ikaw nga pala nagsabi niyan. Kaya lahat ng tao ay nagtataka nasaan yung polvoronic video na 'yan.
<laughs>
Tapos ang naalala kong sinabi ko is yun na nga, na, um, meron ng tao na may access sa polvoronic video at itago natin yung pangalan ng taong yun sa pangalang Maharlika. Kasi nga <laughs> sinasabi ni Maharlika na meron na siya as of July seven, yung time ng, ah, Maisug, eh, yung kanyang puting ahas confirmed na meron ng hawak siya at ipadadala sa iyo 'no.
<laughs> <laughs>
So ang sabi ko sa kanila is eto na inaantay natin 'no, yung aking secret informant na itago natin sa pangalang Maharlika at, ah, ay, ah, meron na raw ipadadala, pero meron pa raw ipadadala, okey?
Mm. Yes.
So ngayon, totoo nagkaroon ng usapan 'no, na kung paano talaga yang, ah, video na 'yan 'no at, ah, totoo naman na maraming mga suggestions kung meron ngang ganyang, ah, ah, video 'no. Pero I don't think anything came out of that kasi from July seven to yung actual showing mo, kailan ba yung actual showing sa <unintelligible> twenty-two, mula July seven to July twenty-two, wala naman akong narinig na balita tungkol diyan sa polvoronic na 'yan 'no.
July twenty